Ito ang aktwal na pagresponde ng mga otoridad sa motorcycle rider na ito matapos mabangga ng isang SUV sa Barangay San Felipe, Naga City mag-aalas 8 kagabi. Sa tindi ng pagkakabangga ng SUV, nagkalasog-lasog ang kaliwang binti ng driver ng motorsiklo habang sugatan at nabalian naman ang backrider nito. Ayon sa Naga City Police, ihahatid lang sana ng rider ang anak nito sa trabaho na isang call center agent sa kasentro ng lungsod nang mangyari ang insidente. Hinihinalang nakainom ang driver ng SUV na patungo naman sa direksyon ng Barangay Pacol.
Ang findings po kang investigator is yung driver ng SUV, ano? So allegedly nakainom po ito and siya yung kumain ng linya ng motorcycle, yung lane ng motorcycle. So nakakalungkot po yung balita dahil na alam ko naputulan ng paa yung driver and yung anak niyang babae na backride ay fractured din.
Naidala naman kaagad ang mga biktima sa ospital habang dinala sa estasyon ng pulis ang driver ng SUV na naharap sa kasong reckless imprudence resulting in physical injury and damage to property. Maaari din umanong makasuhan ng driver ng SUV sa paglabag sa RA 10586 o Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013.
Yes po, ang isa lang ano dito challenge is yung patunay, no. So anyway, agad naman yung inagapan ng investigator, pina-medical po yung driver ng SUV. So doon pa lang mailalagay naman ng certified doctor na nakainom yung ano suspect natin. Lagi naman nating nire-remind na mag-ingat, no? Pero itong mga nakainom, siguro mas maganda ipa-drive na lang yung vehicle.
Samantala sa Naga City pa rin, bumangga naman sa rotonda ang isang sedan kagabi. Sugatan ng driver ng sasakyan, agad naman dinala sa ospital. Chris Novello, CSN.